Patuloy ang pagpapakawala ng tubig ng Magat Dam sa Gabu, Isabela. Sinabi ni Engineer Gileu Michael Dimoloy, Department Manager ng NIA Magat River Integrated Irrigation System, isang gate na may taas na 2 metro ang nakabukas ngayon sa dam na may pinapakawalang volume ng tubig na 385 cm per second. Ayon kay Dimoloy, layunin ng preemptive release ng tubig na nagsimula kahapon ay para mapababa ang water elevation sa Magat Dam bilang paghahanda sa mga posibleng pagpasok ng mas maraming tubig mula sa watershed area dahil sa mga pag-uulan. Sinabi niya na ito ay para maiwasan na umabot ang level ng tubig sa Magat sa spilling level na 190 meters. Ayon kay Dimoloy, sa kanilang monitoring, wala namang impact ang pinapakawalang tubig mula sa dam sa antas ng tubig sa Buntun, Tuguegarao City na nagsisilbing catch basin ng tubig na mula sa Magat Dam.
Gusto nating ma-maintain o ibaba yung elevation to accommodate yung runoff na water kung ito yung mga susunod na mga LPA wherein ito nga nararanasan din natin at ayun nga tinitingnan nating mabuti na magamit yung pinaka isang purpose ng ating dam na which is ma-manage natin yung tubig na pumapasok sa ating Magat Dam.
At yan ang balita mula rito sa Bombo Radyo Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Anselmo Banan Jr. And this is Bombo Radyo Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!